Samantala kasong plunder, anti-graft o indirect bribery, ang posibleng isampa umano kina dating house speaker Martin Romualdez at dating congressman Zaldico ayon ito kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kahit kakasuhan ang lahat ng congressman ang problema na sunog na ang ebidensya. Ang pagkaso kay Romualdez ito ay palabas na lang. May natitira pa kayang ebidensya para madiin si Romualdez at si Saldico at iba pang mga congressman na sangkot sa flood control. Magandang araw po sa inyong lahat. Kagaya ng aking nasabi nung nakaraang report ko, ay uh, patuloy ang pagre-report ko sa taong bayan tungkol sa mga kaso at saka sa mga impormasyon na nakukuha natin tungkol sa mga flood control project na hindi maganda. At uh, kaya ngayon ay nais kong ipalaman sa ating mga kababayan na ang ICI at saka ang DPWH ay lahat ng nakuha nila na impormasyon ay irerefer, ibibigay na sa ombudsman para imbestigihan ng ombudsman. Ito ay tungkol sa mga informasyon ng dating speaker Martin Romualdez at saka ni Saldico. Pag nakita lahat ng ebidensya, ako mag-file ng kaso ng plunder o anti-graft o uh, indirect bribery. Malakas naman ang loob natin na yung ombudsman ang ginagawa lamang ay sumusunod sa ebidensya at uh, kung saan tayo dinadala ng ebidensya, doon pupunta ang ating investigasyon.